Lipunan patas sa bagong Pilipinas. Kakayahan ng kababaihan patunayan. Ayan. We have to empower ourselves.
Hangad ko po na mas maging matatag ang inyong samahan. Siyempre, sana lumawak pa, dumami pa tayo at sana magbigay tayo ng inspirasyon, lalong-lalo na hindi lamang sa kababaihan, kundi siyempre magbigay tayo ng inspirasyon sa buong sinasakupan ng ating mga kabarangay.
Maraming maraming pong salamat sa inyong pagmamahal at pagtitiwala na binigay niyo po sa akin na bilang mayor ninyo. Sana po patuloy po tayo magmalasakit, patuloy po tayo magtulungan. Marami pa ho tayong gagawin. Marami pa ho akong gagawin sa Bacoor. No, gusto ko po maangat ang buhay ng bawat Bacooreño. Hindi ko po kaya mag-isa to, pero pipilitin ko po ito para po sa inyo. Yan po ay magiging alay ko po sa inyo lahat, lalo-lalo sa mga kababaihan.